fourteen na sakit na matutulungan ng pagkain ng saging. Itong mga fourteen na sakit na to, magugulat kayo na may benepisyo ang pagkain ng saging. Mas gusto ko itong saba, lakatan, latundan, imbis na banana cue ha. Ibang usapan ng turon, banana cue. Masarap ang turon, banana cue, pero paminsan-minsan lang, di ba? Pwede naman pag healthy ka, pero kung diabetic ka, matamis eh. Number one, para sa may hyperacidity, may GERD, may ulcer, basta problema sa tiyan, nangangasim, pwede ang saging. May component na leucocyanidin, isang flavonoid, isang antioxidant, ang saging. Siya ang tumatapal sa ulcer. Number two, maganda sa puso. Maganda sa puso. Puso kasi muscle eh. Ang muscle kailangan ng potassium. Ang binti, kaya nagpupulikat, kulang sa potassium. So lahat ng muscle, pag wala kang potassium, ano mangyayari? Hypokalemia, low potassium. Ano nangyayari sa low potassium? Paralyzed. Diba? Hindi ka makalakad, uh, nanghihina, nagpapalpitate pag mababa potassium. Alam niyo yan. Yung mga low potassium, na hospital sila. So, good for the heart, good for palpitation, good for preventing stroke. Number three, high blood. Pag kumain ka ng potassium-rich foods, maraming potassium, saging, patatas, ibang prutas, bababa ang sodium mo. Pag kumain ka ng maraming potassium, mas malalabas yung sodium. Sodium, asin. Pag nag-ipon yung asin sa katawan, manas sa mukha, manas sa paa, high blood. Number four, ang saging, meron siyang vitamin B. So yung saging, natural antidepressant, nervyos, stress, anxiety, di makatulog. Anong katapat yan? Saging lang. Pag di makatulog, pwedeng chamomile tea, pwedeng hot water, tsaka saging pamparelax. Saging pang energy, pang atleta, pang runner, pang tennis player, pag nahihilo na, kain ng saging. Pang construction worker, napapawisan sa araw, saging. Bago ma-heat stroke sa init, inom ng maraming tubig, saging. So ang saging, pampabusog and may energy ka, meron kang carbohydrates. Basta isa, dalawang saging sa isang araw, walang problema sa diabetic. Huwag lang yung sobrang tamis na saging, yung nangingitim na, uh, wag lang banana cue, wag lang turon na matamis, o yung saba na minatamis na maraming gatas, eh, bawal sa diabetes. Pero kung saging lang mismo, pwede sa diabetes. Reduces childhood asthma. May European study, two thousand six hundred forty school children, mas hindi nagkahika. Ito pinakamaganda. Japanese banana diet, di ba? Weight loss, pampapayat, saging. Ang Japanese banana diet, saging lang kinakain nila sa umaga. Ang breakfast nila, saging. Dalawa hanggang apat na saging, tsaka maraming tubig. Yun lang ang breakfast. Yung lunch, normal, dinner, mas konti. Sa nagtatae, ano ba binibigay sa nagtatae? Brat diet, B R A T. Ano ang brat diet? Recommended sa buong mundo. Recommended lahat ng doctors. Ang brat diet sa nagtatae ay B is for banana, saging. R is for rice sa nagtatae. A, apple. T is toast, toast bread. Brat diet. Saging, bagay na bagay sa mga babae for P M S, premenstrual syndrome, yung masakit ang puson, malapit na reglahin. Yung mga mood swings, di ba? Mainit ang ulo ng kababaihan pag malapit na magregla o nagme-menopause na, meron tong vitamin B six. Sa computation ko, two bananas a day, sabi ko nga, keeps the doctor away. Ang compute ko sa dalawang saging, para ka nang uminom ng kalahating multivitamin.